Isang nakakakilabot na kwento na naman ang ihahatid namin sa inyo, kaya siguraduhin nakasubscribe ka na, pindutin ang notification bell at panoorin mo to hanggang dulo, baka may mapansin kang kakaiba. Magandang gabi, Sir Kwentong ng Dilim. Ako po'y isang criminology student mula sa Laguna. Matagal ko na pong sinusubaybayan ang mga kwento ninyo at ngayon pong may personal na akong karanasan, isang bagay na hindi maipaliwanag ng lohika. Naramdaman kong kayo ang unang dapat makaalam. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Liza. Tuwing Sabado ng gabi, bumibisita ako sa lola ko sa Barangay San Pedro, isang liblib at malabong baryo sa Quezon. Palaging malamig ang hangin, parang laging bagong ulan. May mga bahay pangkahoy, mga siwang sa kisame, at ang mga ilaw sa poste ay madalas kumikislap. Pero ang pinakakakaibang lugar doon ay ang lugawan sa tapat ng lumang sementeryo. Bukas lang ito tuwing hatinggabi ng Sabado at ang lugaw, sampung piso lang kahit gaano karami. Sabi ng mga taga-baryo, wag mo nang tanungin, basta ligtas ka habang nakakakain ka ron. Parang biro lang. Hanggang sa mawala ang pinsan kong si Jerome. Noong huling linggo bago siya mawala, binanggit niya,
Sa akin ang lugaw, hindi mo pa natitikman, no?
Sabi niya, iba, parang nakakagaan ng loob, pero parang may humihigop rin sa loob mo. Napansin kong nag-iba si Jerome. Hindi na lumalabas ng bahay, hindi umiimik, at kung titigan mo siya, para siyang may kinatatakutang hindi niya masabi. Bago siya mawala, ito ang huling sinabi niya, huwag kang kakain ron, hindi lugaw yung kinakain namin. At hindi tao si Nanang Teray. Kinabukasan, wala na si Jerome. Parang nalunod sa lupa. Wala sa bahay, wala sa C C T V, wala kahit sa listahan ng sakay ng jeep. Bura. Kaya bilang estudyante ng kriminolohiya, nagpasya akong magsiyasat. Sabado, twelve oh five A M dumating ako sa lugawan, maambon. Amoy lupa ang hangin. Sa tapat ng sementeryo, may maliit na karinderyang may lumang tolda. Naroon ang isang matandang babae, si Nanang Teray, sabi ng isa sa mga parokyano. Mahaba ang buhok niya, puting-puti. Suot ang lumang bestida. Pero ang mga kuko niya, pansin kong mahaba, matutulis, parang hindi ginagalaw. Hindi siya ngumiti. Tumingin lang siya sa akin ng matagal, saka nagsandok ng lugaw. Piten lang, anak, sabi niya, habang inilalapag ang mangkok. Nang tikman ko, napansin ko agad, hindi ito karaniwang lugaw, may malabnaw na tamis.
Malansa ng kaunti. Hindi lasa ng manok, hindi rin baboy. Parang may halong karne na hindi ko maipaliwanag. Habang ngumunguya ako, tinapunan ko ng tingin ang mga kasabay kong kumakain. Tahimik. Walang emosyong mukha. Parang kinakain nila ang lugaw dahil kailangan, hindi dahil gusto. Isang matandang lalaki, sa tabi ko ang mahina, ngunit malinaw ang sinabi. "Huwag mong ubusin, lalo na kung ayaw mong sumunod sa kanila." Bigla akong kinilabutan, tumayo ako at nagkunwaring maghuhugas ng kamay. Pero sa halip, lumihis ako papunta sa gilid ng karinderya. Sa madilim na bahagi sa likod, may altar, yari sa lumang kahoy, may mga itim na kandila. Sa ibabaw ng mesa, may mga larawan, mga nawawala. Kasama si Jerome, sa ilalim ng altar, may kahong metal. Binuksan ko ito, doon ko nakita mga garapon, nakaselyo, may lamang kuko, buhok, at tila piraso ng balat na pinatuyo. May label, bawat isa. Petsa. Pangalan. Narinig ko ang kaluskos sa likod ko, si Nanang Teray. Nakatayo lang siya roon. Nakatingin. Wala siyang sinabi. Hawak niya ang isang kutsarang bakal, kalawangin at matulis ang dulo. Hindi ito kutsarang pangkain. "Gusto mo pa ba ng dagdag, anak?" tanong niya. Ang tono niya ay mababa, malamig, at puno ng puwersang hindi ko maipaliwanag. Sa gilid ng paningin ko may mga parokyanong tumayo. Nakatingin sila sa akin, hindi na tulad ng dati. Ang mga mata nila, nanlilisik. Ang mga gilagid nila, may mantsa ng dugo. Tumakbo ako. Nabaliktad ang isang upuan. Napaso ako sa kaldero habang tinatalon ang lamesa. Tumagos ako sa putikang kalsada at tumawid patungong highway. Sa kabutihang palad, may dumaang tricycle. Totoong tao ang driver, matanda, may saklay, at halatang gising pa para sa huling pasada. "Saan ka pupunta, iha?" tanong niya. "Laguna po, kahit sa bayan lang," sabi ko, halos umiiyak. Sumakay ako agad. Habang papalayo kami, nilingon ko ang lugawan. Wala na ito. Ang naiwan lang ay isang bakanteng lote na may mga abo at sirang tolda. Walang kaldero, walang mesa, wala na rin si Nanang Teray. Pagbalik ko sa Laguna, sinubukan kong ipasa sa campus journalism ang video mula sa bodycam at audio recorder. Pero ang laman, puro static.
Puro tunog ng ulan, parang wala talaga akong nakuha. Pero gabi-gabi, nananaginip pa rin ako, tila naroon pa rin ako sa lugawan. Paulit-ulit kong kinakain ang lugaw at bawat kutsara, may mata, may ngipin, may boses na sumisigaw sa utak ko. Isang subo pa, tapusin mo na. Para ligtas ka na habang buhay, Sir Kwentong ng Dilim, kung sakaling may mag-aya sa inyo sa lugawan na bukas lamang kapag tulog na ang mundo, tandaan niyo, lahat ng mura may kapalit. At ang lugaw na ito, ang kapalit ay katawan mo. Magandang gabi. Tawagin niyo na lang akong Jen, lumaki ako sa isang baryo sa Bataan. Payapa. Tahimik. Ang tanging ingay lang tuwing gabi ay huni ng kuliglig at minsan sigaw ng lasing. Pero may isang bahagi sa palengke namin na matagal nang misteryoso para sa akin, isang karinderya sa likod ng lumang bodega. Ang pangalan nito, Tootsies, mura ang pagkain, malasa. Pero ang pinakapatok ay ang adobo. May kung anong timpla yung hindi ko maipaliwanag, parang may niluluto silang sikreto. Lagi rin itong paborito ng mga taong may kapangyarihan, lalo na si Kapitan. Halos gabi-gabi siyang nandoon, pero may napansin ako. Ang karinderya, palaging sarado tuwing umaga. Hindi tulad ng ibang karinderyang maaga pa lang, may kape at pandesal na. Ang Tootsies, bumubukas lang kapag may balita ng nawawala sa baryo. Una, isang snatcher. Tapos, isang holdupper. Laging may dahilan. Tumakas, sumama sa barkada, baka nasa Maynila. Pero kadalasan, makikita mo sila sa listahan ng nawawala, tapos kinabukasan, may bagong adobo sa Tootsies. Noong una, inisip ko, baka chismis lang. Pero may isang gabi, habang pauwi ako mula sa inuman, nadaanan ko yung puting delivery van ng karinderya. May laman, parang gumagalaw. Hindi ko alam kung bakit ko sinundan. Baka dahil sa tama ng alak o baka dahil sa matagal ko ng kutob. Dumiretso ang van sa lumang bodega sa dulo ng palengke. Walang bantay, pero maliwanag sa loob. Sumilip ako sa butas ng yero. Doon ko nakita ang katotohanan na hindi ko inaasahan. May mga kulungan at sa loob ng mga kulungan may mga tao, mga hubad, namumutla, nakakadena. Isa sa kanila, nakilala ko, si Aris, yung binatilyong nahuli dati sa pagnanakaw ng cellphone. Wala na siya sa listahan ng barangay. Wala na rin siya sa bahay nila. Lumabas si Mang Tots, ang may-ari ng karinderya, bit-bit ang itak.
May kasama siyang dalawang lalaki. Tahimik ang lahat, walang sigaw, wala ring dasal. Isa-isa nilang inilabas ang laman ng kulungan. At sa harap ko, sa sahig ng bodega, isa-isa silang pinapatay. Pagkatapos, tinakpan ng sakop ang mga katawan. Isinakay ulit sa van. Kinabukasan, bukas na ulit ang Tootsis. May bagong adobo, itim, makintab, malambot. Libre raw para sa mga loyal na suki. Isa ako sa nabigyan. Pag-upo ko, nakita ko rin si Kapitan. Ngumiti pa siya sa akin, pero habang kumakain kami, may tumawag sa cellphone niya. Nagmadaling umalis si Kap. Naiwan yung adobo niya, kalahati pa. Kinabukasan, wala na si Kapitan. Ang sabi ng mga tao, lumuwas daw. Pero ako, alam ko ang totoo. Kasi nung gabing yon, mas masarap ang adobo, mas malambot, parang hindi baboy, parang hindi manok, parang may alam akong hindi ko dapat alam. Sinilip ko ulit ang bodega. Wala na yung kulungan. Pero may isang listahan akong nakita sa sulok. Doon nakatala ang mga pangalan ng mga taong nawala sa baryo. May nakasulat sa taas: "Paglilinis, pangkalahatan." Hanggang ngayon, bukas pa rin ang Tootsis. Lalo na tuwing may nawawala at sa bawat subo ng adobo, parang naririnig ko ang tinig ng mga taong iyon. Hindi ako sigurado kung sigaw ba yun ng galit o hiling na wag kong kalimutan kung anong laman ng kinakain ko. Kaya kung may karinderya sa baryo
Niyo na bukas lang tuwing may nawawala, huwag niyong tanungin kung anong timpla ng adobo. Tanungin niyo kung kaninong tiyan ang ginamit.